Sa ibang balita, gagamit na ang MMDA ng bagong Artificial Intelligence-powered adaptive signaling system sa susunod na taon. Layon po nito ang mas epektibong pag-monitor ng mga kalsada sa Metro Manila. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Dayan, inaasahan ng MMDA ang mas maayos silang pagmamando sa daloy ng trapiko sa Metro Manila sa tulong ng bagong Artificial Intelligence-powered adaptive signaling system. Bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gamitin ang makabagong teknolohiya para sa mas pinabuting serbisyo sa publiko, naglalayo ng Metropolitan Manila Development Authority MMDA na i-level up ang sistema ng traffic detection sa pamamagitan ng Artificial Intelligence o AI. Ayon kay MMDA Chairman Romano Don Artes, target ng ahensya na palitan ang kasalukuyang ground loop detectors ng mga video detectors na suportado ng AI technology. Inaasahang makatutulong ito upang masiguro ang mas maayos na daloy ng trapiko, maiwasan ang mga sakuna sa kalsada at mapabuti ang kabuuang sistema ng pagmamando sa trapiko. Inihayag ni Chairman Artes na inaasahang maipatutupad ang nasabing innovation sa susunod na taon. Ayon naman sa MMDA Traffic Engineering Center, mas matibay at mas maaasahan ang video detectors kumpara sa ground loop detectors dahil hindi ito agad naisira sa tuwing may roadworks, masamang panahon o anumang pisikal na aberya. Gamit ang AI, kayang matukoy ng video detectors ang bilis, direksyon at plate number ng mga sasakyan na makatutulong sa mas epektibong pagmonitor ng mga kalsada. Nito lamang nakaraang linggo, inalis na ng MMDA ang mga traffic light countdown timers sa 76 na intersection sa Metro Manila. Pinalitan ang mga lumang fixed timer traffic lights na makabagong adaptive signaling system na gumagamit ng sensors para umangkop sa actual traffic situation. Nakikipag-ugnayan na rin ang MMDA sa iba't pang local government units sa Metro Manila para sa pagtanggal ng mga traffic lights na may countdown timer. Dayan, ang adaptive signaling system ay hindi lamang sa Pilipinas ipinatutupad, ito din ay pinatutupad sa Cyprus, Vietnam at Singapore. Sa lagay naman ng trapiko, yung northbound lane ng Quezon Avenue ay mabilis pa ang takbo habang ito lamang yung sa tabi ko, yung southbound lane, nakahinto lamang yan dahil sa traffic lights sa intersection. Paalala naman sa ating mga motorista ngayong Biyernes, bawal po ang mga plakang may numerong 9 at 0 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Para sa mga paalis sa tahanan, magbaon po ng payong dahil may mga biglaang pagbuhos ng ulan ngayong araw. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.